So first time kong makapasok doon sa loob. So napapanood ko lang sa kanano, Kinagapsi, Makimatik at sa ibang mga enthusiast vlogger. So ang ganda sa loob mga idol. Pumasok ako dun sa loob. So pinayagan tayo. Kaya maraming salamat kay Kuya. So nahiya kasi ako kaya hindi ko sila matanong yun ang pangalan nila. Pero pasalamat pa rin ako kung mapanood nila. Salamat para sa Victory Liner company at saka sa mga staff nilang mabait. So pinayagan tayo pumasok doon. So hindi ko inaasahan yun eh. Kasi galing ako dun sa ano, nag-spotting tayo dun sa kabila. Makita ko ng bridge. Doon, bridge, makita ko ng bridge. So nakita natin kasi ito eh. So first time natin makita yung Royal Class ng Victory Liner. So ayun, nakapasok tayo kahit hindi masyado kagandahan yung kuha <laughs> natin. At least base sa experience ng mga idol, eh, napakasaya kasi isa yan sa mga Royal Class na gusto ko rin makita ng personal, may vlog ko lang. So ayun, yung sleeper bus naman ng Raymond. So ayun, sana makita ko rin yun. So kakalabas lang nung isang linggo ata o bago magpasko nilabas mga idol. So maraming salamat sa inyo. So ayun guys, salamat. Thank you so much.